Malinaw na aking mga mata. Tuwan-tuwa na po ako. Salamat po kay Lord sa paglinaw ng mata ko. Sa ate ROSIE ko. Kay Maui, Maureen La, La Maureen, ano ba yun? Basta si Maureen, si Maureen. Si Mau, si Mau. Ang asawa po ni Ruel. Salamat, Mau. Salamat. Kay Jaya at kay Philip, salamat. Alam na nila yun kung bakit. Kay Jenny Lynn Maramag sa pagsama sa akin. At ito po, si Ara po, salamat din po sa kanya kasi po, sinamahan niya ako sa PhilHealth.
Parang gaga. Kami handa po.
Ayan, successful na po yung operasyon. At malinaw na malinaw pa.
Handa na pong
Kumbaga sa Meralco, may liwanag na ang buhay.
handa na pong tumingin sa mga karapat-dapat.
Yes. Handa na po akong tumulong sa mga karapat-dapat kapag nakapagtrabaho ako. At handa na po akong makabawi soon pag nakapagpahinga na po ako. At handa rin po ako sa mga bagong yugto ng buhay. Parang si Ara, may bagong yugto na po siya bukas. May trabaho na po siya sa, ano ba yun? Satisfactory Manila Salon.
Satisfaction na, di ba?
Satisfactory.
Tignan mo nga ulit.
Satisfactory, di ba?
Pinost ko satisfaction.
Oo, satisfactory man yan o satisfaction salon.
Parang isa lang, di ba?
Pareho lang yon, basta ang customer masatisfied. Okay na yon. Correct. O, ayan po ang salon niya. Satisfaction salon o satisfactory salon.
Parang gano'n. Satisfaction.
Pareho lang po yun. Salamat po kay Lord. Pinapasok, pinapasok niya po siya. Salamat din po kay Jessie May. Nang dahil sa kanyang aming tulay para makapasok si Ara doon. Salamat din po kay Ara at papasok na siya. Yan po ang aking post para sa kagandahan yan. Tingnan mo naman, napupulbos pa. Oh, di ba?
Hmm. Tulog ako umaga. Naantok na naman ako.
Huwag ka namang ano ha, harbat sa labas ng Kyoto.
Gaga, child abuse. Gion, kung nandito si Gion,
Ay, hindi. Tama na yan. Huwag muna yung ganyan. Ano masasabi mo?
naka-video pa yun. Naka-video pa yung Gion ko. Tara na.
Mm-mm, hindi ko pinost. Yan po. Yan po ang aking pasasalamat sa mga taong involved sa operasyon sa mata ko. Special mention ko po si Doktora Pia Cases.
Kaya,
Salamat po. Magkikita pa po tayo sa thirty ng January. Kasi po may follow up po tayo ng check-up. Titignan niyo po pa yung ano ko, yung
ay, inom muna ako saglit ng ano, friend.
follow up check-up ko po sa mata.
Salamat po, napakagaling niyo po, napakabait niyo po, at maganda rin po kayo. Batang-bata pa kayo, tinalo niyo pa ako.
Alas otso gigising na.
Ano yan? Gamot? Yun na po siya ng gamot. Hmm.
Hindi, ano lang to, vitamins, tsaka
Ah, vitamins. Ayoko mag-vitamins. Yan. Yan lang po si Darnot.
sabi mo maganda naman.
Nandito po sa bahay ni Ara.
Sabi mo maganda ka naman, ba't ka pa magbabay?
Masyado na po tayo madalas kay Ara ngayon. Natutuwa naman ako. Ang dalas ko na po pumunta sa kanyang bahay. Ang laging setting.
Gaga, kailan ka ba huling nagpunta dito?
Baka ilang bulan na ako dito. Pang-anim na ako eh. Pang-anim ko na yata ito, pang-pito. Yan po si Ara. Pag nakilala niyo siya, siya po ang may-ari ng Star. Siya po si Aracel Soriano, ang Karat Star. Hindi po Diamond Star, kasi po yung Diamond Star may karat. Kaya siya na po yung Karat Star.
Diameter pala yung sa diamond. Daya, di ba?
Daya.
Yung daya.
Wala siya. Si Maricel hindi nandadaya ng award. Si Vilma Santos lang po. Bumibili ng award.
Ang karat sa gold.
Gold. Hindi diameter, karat din yun, di ba?
Yung sa diamond, yung daya, yung kintab ba?
Ah, ganon. Basta may karat. Total eh, mahilig ka naman sa karat. Yan, yan po. Meron lang po tayong four minutes and forty-three seconds. O, yan po. At nakakain na po kami dito sa bahay ni Ara. Wala po kaming ginagawa kundi kumain lang.
Teka, ang aking therapy.
Anong therapy?
Kada gabi, uminom ako nito.
Ayan. Ito po si Ara. Ito po si Darnot nagsasabing, salamat sa friendship ko si Ara.
Hindi pa naman.
<coughs> At siya ay may trabaho na po bukas sa Satisfaction. Satisfaction ba?
Satisfaction ah.
Satisfaction fact. Satisfactory dapat yun eh.
Tignan mo kasi yung chat ni
Satisfactory Salon o Satisfaction Salon o Satisfaction Manila na located. Bayaan mo kayo na maghanap.
et cetera.
Et cetera, et cetera. Kayo na maghanap. Yan. Salamat po kay Jessie May. May, pasok na si Ara yan bukas. Excited na kayo maghama.
Sige na bakla.
Okay, ito po si Darnot. Ito po ang B D O. Hindi po ito bangko. Ito po ang Buboy Darnot Official Channel in YouTube. Bye-bye. Salamat po. Ara, bye-bye.
Bye!
O, tingin muna, bye-bye. Yan. Next time, isahod na po tayo dito. Huwag na po tayong itin. Tin number na lang pong kulang ko para sumahod. Okay. Bye-bye.